Hi everyone, good morning. So today I wanna share you kung ano yung routine morning ko. Ngayon ay magluluto ako ng sinabawang isda para kay ate kasi bagong panganak na siya, para din kay baby. Actually na ano ko na yun kanina. Dito lang ako magluluto sa rice cooker. I will put the salt for
Ikaw.
Tapos na ako maglinis kanina. Kaya yan, pagtapos ko ng linis, sinalang ko na. Tingnan natin. Tulog pa yan. Sarap ng tulog na. Tanggalin ko na. Sterilize ko para matanggal yung germs. Tagal kumulo itong anak ko. Dito kasi. Ilagay ko na yung isda. Katapos ko lang maglinis kanina. Pagtapos ko maglinis, sinalang ko na yung, yung sabaw para kay ate para magkaroon ng gatas. Tingnan natin mga kabeshi kung niluto na ba, kung kumulo na ba. Ay, kumulo na finally. Pero hintayin ko muna siyang pakuluin ko muna siya ng ano, medyo matagal-tagal konti para tsaka mamaya, tsaka ko na lang ilalagay yung ano, itong malunggay. But before that, we need to put some salt. Ayan. Maglagay tayo ng kaunting asin doon sa niluluto natin. Ayan. Ito kasi yung ano, isda, piniluto ko to kahapon eh. Madami to eh. Marami nga dito sa ref oh. Dahil itong isda kasi dala to ng, ng asawa ng ate ko. Ayan oh. Yung mga kabesyo, ang dami nga oh. Oh, meron pa nga dito kahapon natira, hindi na, hindi ko naubos pinarito. Hindi naubos kasi kulang yung mantika ko. And nilagay ko na lang dyan sa freezer. Tama na yun, nilagay ko na tong malunggay.
Para din makakain na sila ate. Tulog pa sila ate. Tulog pa eh. Ang sarap niyan, for sure. Pero wala lang itong ano, nakalimutan ko kasing bumili ng tanglad kanina. Ito talaga yung mag, magpapasarap dito, yung tanglad. Nakalimutan kong bumili kaya luya, tapos kamatis, tsaka sibuyas dahon lang yung hinalo ko dito pang sahog. Pero okay na yun, masarap din naman siguro to eh. Sabi ng ate, sarapan ko na lang daw. Pero hindi ako sure, di naman talaga ako marunong magluto masyado. Pero okay na to, mahalaga meron eh. Para may mahigop si ate. Nilagay ko yung magic sarap. Kailangan ko magdagdag ng kaunting asin kasi kulang yung asin. Charon, charon. Yan, kailangan ko siyang haluin. I-mix natin siya para, yan o, oh, yan may mga isda o. Charon. Wala lang tanglad pero masarap naman. Hmm? Ang importante may mahigop sa ating sabaw para may gatas siya. I-cover natin siya. You need, you need to wait just for a moment kasi maluluto na rin yan. Ililigpit ko lang to mga kabeshi. Pinapawis na ako ng sobra. Kumukulo pa oh. Tingnan nyo. Mainit pa. <laughs> Yung tsinelas ko. Kumulo pa. So, tingnan natin. Gisingin natin si ate. Gisingin ko muna si ate. Sobrang pinapawisan ako ng husto mga kabeshi. So ngayon, gisingin natin si ate. Tanungin natin kung, kung makakain na ba siya o hindi pa. Let's get inside! Yun nga kabeshi na ano siya. Di daw muna siya kakain kasi kakain pa lang daw niya kanina ng alas kwatro. Kailangan niya munang matulog kasi puyat sila dalawa ng baby niya. Puyat sila daw eh. Matulog daw muna sila. At ako, kailangan ko ilagay sa loob. Gatas na baby yan.
Ayan, ayan, ayan. Higat natin siya.